Yan.
Wow! Wow! Wow!
Tres.
Tirang tres. Ito, pasok ko to para sa akin.
Ngayon.
Wala nang dos.
Pasok na yun.
Wala nang dos.
Oh, sige, sige.
Para sa kanya, kasi pasok na yun. Siyempre, rules namin to.
Okay, Sargo, Malupetiks. Nice one. Okay, ensayoin mo yung sarili mo. Baka kasi biglang may dumayo eh. At least alam na natin yung... Uy, galing.
Dos.
Boss, boss, boss! May dayo.
Taga saan siya?
Sakto yung practice mo.
Taga Zamboanga daw siya.
O tara.
50K daw, Patmani.
Magkano?
50K daw.
150K mo na. Ubusin natin yan, pati yung pamasahe niyan.
Pre! Boss ko!
Pre, yung ano pre? Yung ano, pamusta? Pre.
Uy, may dalang tako.
Mukhang magaling yung dayo natin ngayon ah.
Ano yan?
Ito, meron ako, meron, alaga, meron pala akong sariling spotter. At saka, meron kami dito. Sabi mo nga sa kanya.
Hindi, ganito ha, dahil ikaw yung dayo, ako yung may spotter niyo. Kasi ako na talaga yung spotter din sa bilyaran na to eh.
Okay.
May mga rules tayo na hindi mo pa alam. Na hindi ko pa masasabihin sa'yo yun, pwede sabihin.
Ba't ngayon ayaw mo ba ngayon sabihin ngayon?
O sige, magbibigay ako sa'yo ng example. Yung mga makikita mo dito is pawang magikero lamang makikita mo. Kilala mo si Efren the Magician?
Oo.
Ganon, parang ganon yung makikita mo ngayon.
So, parang ano pala yan, kakaiba pala yan.
Binawarningan na kita ngayon pa lang.
Okay lang, kaya ko yan.
Bawal magreklamo, magreklamo bad shot.
Game na, game na, game na!
Okay, game na ha, dahil ikaw yung dayo, si Carding ang sasargo. 11 balls to ha.
Ano yung 11 balls yan? Ba't 9 dapat, 9 lang dapat yan ah.
Hindi, 11 bago to dito. Ito yung Bago, oo.
Bago na ba yan?
Dito lang to nilalaro eh, kaya di mo alam. Pero, kailangan mapasok mo yung 10 pa rin.
Sige, okay na yan.
Pero 11 balls to.
Ano yan? Hindi ka papasok yan, bahala na.
Bawal mo tirahin yung 11, bad shot ka.
Pag napasok yung 11, panalo na ako.
Oh.
Pag napasok mo yung 11, panalo, talo ka.
Talo
Sige, sige, okay na yan. Palit na yan.
Game, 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 game.
Okay.
Ano yun, ano yun, ano yun?
Dalawa agad, dalawa.
5, 5 at 6.
Iya, parang nakita.
Galing.
Gumanon, no.
Sabi ko sa'yo, para
Bad shot
Bad shot, bad shot! Reklamo, reklamo, reklamo!
Tutok, tutok.
Bad shot, reklamo nga eh.
Tutok, tirang uno.
Sorry, sorry.
Oh! Carding! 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 Carding!
Nakalagay ko lang dito kasi nakaharang to eh. Hindi makita.
Ano nilipat din yun?
Nakaharang, hindi makita.
Bad shot, bad shot, nagreklamo!
Tutok.
Bad shot ka!
Sorry.
Huwag ka kasi panay reklamo.
Uy, shit eh. Uy!
Gago eh. Stop. Stop ball.
Uy, ano?
Stop ball.
Stop ball lang man. Stop ball.
Ay, gago, stop. Kala ko stop ball shot.
Pag ako nakatira dyan, di na makakatira.
Baka makatira sa pool. Tira ka no? Tres.
Tres, tres.
Tirang tres. Ito, pasok ito para sa akin eh.
Ayun.
Pasok na yun, pasok na yun.
Wala nang dos. No.
Wala nang dos.
Oh, sige, sige.
Para sa kanya kasi pasok na yun. Siyempre, rules namin to. Spotter.
Okay na, okay na.
Ano, magreklamo ka ba? Budget?
Hindi na, hindi na, hindi na.
Reklamo ko eh. 150K ha, pot money.
Pat money.
Tong ina mo, pumasok pa yun?
Huwag cheer, huwag cheer, huwag cheer.
Uy, wag daw i-cheer.
Bakit hindi napapasok yun eh? Pumasok.
Ito oh.
Lilinisin ko lang ha. Baka kasi may dumi eh.
Ball. Lilinis sila ha?
Wait lang, ano yun?
Lilinis siya lang.
Oh, nagreklamo, nagreklamo!
Hindi na, hindi na, joke lang, joke lang.
Nilinis niya kayo, may dumi. <laughs> May dumi ha?
Sige na, ba't kasi hindi nyo nililinisan to?
Ayun o. Oh, yan. Oh.
Alam nyo may ano.
Isa ako.
Uy, titisa.
Isa, isa, eh!
Tisa. Tisa.
Ang galing talaga ni Carding, pati sa pagtitisa.
Tisa. Idol ko talaga yun si Carding. Ibang klase.
Sinusukat pa. Uy, 4 yun, di ba? Bakit anong papapasukin niya?
Ba't 4?
Ay, uy, uy, uy! Huwag na kayo magsalita!
Ay, sorry.
Wala mo salita.
Hindi na po, hindi na po.
Baka na, <laughs> kaya salita.
Hindi, gugulo pala dito eh.
Di ba 4 yun?
4 titirahin niya, di ba?
Sign ball ang tawag doon, Carding.
This is what we call magic.
Yeah!
Next! Ano next?
Tira.
Kaya ata kayo eh.
8.
6,
8, 8, 8.
8.
8, uy.
8, 8.
8, 8.
Ha?
Ba't nililipat ba yung pag ano?
O sige, huwag lumipat. Para ano, para.
Oh, diyan, diyan.
O yan.
Bakas.
Partida daw, partida.
Kanina pa kasi kayo eh. Tabla ko kaya ate ah.
O, game.
Pagbigyan yan.
Joke lang, joke lang, joke lang.
Uy, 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 uy.
Akala ko sa ito.
Tutok yan.
O, game, game.
Alam ko, bad shot yan eh. Pag tinira niya yan, bad shot siya dyan.
Oo, bad shot yan.
Budget yan, budget.
Good shot!
Good shot!
Good shot!
Guarding! Guarding!
Huwag ka kasi ano, kasi yung tira ko mabilis eh, mabilis masyado. Nakita mo yon?
Tama, tama.
Wow!
Tang ina ka.
Okay, tira 9.
Tirang 9.
Tira mo, Ebe. Tira mo, Ebe.
Ito medyo mahirap-hirap to ha.
Hindi pa ako nakatira.
Uy!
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 Uy, mapasok.
Baka kaya mo.
Carbon Lodi.
Si Efren lang ang gumagawa nun.
You wish.
Wow! Double shot!
Double shot yun, Jis.
Jeez.
Jeez.
Yes!
Jeez. Ano, tirang 9.
Tirang 9 pa rin.
Tira mo, Ebe, ulit. Napasok niyo pa yung cheese doon.
Kaya, supla mo na ako yan.
Bakit?
Supla lang, supla lang.
Ay, bawal nung sumapla, ah.
Uy, bad shot!
Uy,
Bad shot! Bad shot!
Hindi yan Cara Cruz! Hindi yan Cara Cruz!
Oh, warning, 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 warning.
Warning, ah.
Warning ah.
Isa pang budget, talo ka na.
Uy, sumablay! Sumablay!
Ngunit, ngunit,
Wait lang, wait lang.
Hang time mo.
nagtisa, pre. At pumasok!
Grabe, Tisa yung nagpapasok doon.
Grabe ka talaga, Carding. Napakalakas mo talaga.
Sorry, sorry po, sorry po.
Wala yun.
Sige, sige. Last ball, 11.
150K.
Gago.
Ball na.
Ikaw nakakatira.
Saan niya kaya dito, dito, may alam ko may tira.
Dito, dito.
May tira yan dyan.
Pwede ka mag-request. Saan mo gusto ipapasok? Pa-request natin kalaban mo.
Request ka, saan mo gusto pumasok?
Dito, dito.
Dito?
Jun, Jun, Jun.
Mahirap yan ah.
Mahirap yan dyan eh.
Mahirap yan, Carding.
Parang hirap. Pero walang imposible kay Carding.
Carding pa ba?
Gagamitan niya yan ng magic.
Ba, Carding yan.
Wow! Wow! Wow!
Carding!
Carding! Carding! Carding! Carding! Ano? Lalaban ka pa ba?
Yeah, inangat di mo nakita, inangat niya yun. Ganun oh.
Ha?
Inangat niya.
Mukhang magreklamo po.
Nagre-reklamo! Talo na yan!
Gusto.
Bubugbugin ka namin dito pag di mo binigay.
Pre, pahawa ko ng bag, pre.
Yan.
Carding!
Carding! Carding!
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.